Hinto mo dyan sa tapat ng pader, bro. May bata nagtitinda eh. Kausapin ko lang. Ilang taon na kaya yan? Yan. Kaya kausapin lang natin. Noy, ano benta mo?
Fifty po.
Pichi-pichi? Magkakano?
fifty po isa.
fifty.
Keso po ibabaw.
Ha?
Keso po ibabaw.
Keso? Patingin?
Po.
Ah, sinong gumawa?
Si mama po.
Patingin. Magkano isa?
fifty po.
Tinidor. Ang sipag mo naman. Ilang taon ka na?
Ten po.
Ten. Ba't di ka nag-aaral?
Tinigil po ako ni mama.
Bakit?
Hindi ko po.
Lapit ka. Para hindi ka mainitan. Bakit tinigil ni mama?
Hindi ko lang po alam.
Ba't di mo alam? Sayang naman, di ka nag-aaral. Ha? Tikman ko muna, ilan yung dala mo? Hindi ka nabibigatan?
Hindi naman.
Hindi naman. Tap, tinigil yung pag-aaral mo. Anong grade ka na sana?
Four po. Five five po.
Grade, grade five. Pero pinahinto ka.
Opo.
Bakit? Sayang naman. Hindi mo alam. Dapat tinanong mo. Pero gusto mo mag-aral.
Opo.
Lagot. Ano pangalan mo?
Derby po.
Ha?
Derby.
Pichi-pichi ba to?
Opo.
Ang alam ko pichi-pichi yung kamote. Eh malagkit to eh.
Hindi ko po alam po kay mama eh. Yung malagkit po ba, yung balinghoy po ba yun?
Oo.
Wala po kasi ako alam sa pag-ano eh. Nagdala ko lang po ako. Si mama po yung nagluluto niyan.
Mm. Pero ang pinagtataka ko, nag-aaral ka, pinahinto ka para magtinda.
Opo. Hindi naman kasi.
Ilan ba kayo magkakapatid?
Anim po.
Pang ilan ka?
Sumunod po sa bunso.
Ah, anong ginagawa ng mga kapatid mo?
Nagtatrabaho po sa Cavite City.
Ikaw, ilan taong ka na?
Ten po.
Ten. Ang kulit ako, no? <laughs> Masarap naman. Ikaw, gusto mo kumain? Kumain ka na ba?
Kakakain ko lang po. Ito po, nagmerienda po ako tinapay.
Anong merienda mo?
Tinapay.
Upo ka, upo ka para hindi ka mahirapan. Ayan. Lapit ka dito. Ayan. Kayo, gusto nyo kumain para makabenta yung bata, oh. Tikman nyo.
Ito po, tinidor, kuya.
Oh, bigyan mo tinidor.
Nagtataka lang, nagtataka lang ako. Nag-aaral ka, bakit ka pinahinto? Sa palagay mo, anong dahilan?
Hindi ko lang po alam.
Ha?
Hindi ko po alam.
Tatay mo nasaan?
Nasa Cavite City po.
Oh, anong trabaho?
Navy po, iwalay na po sila ni Mama.
Ah, Navy.
Opo.
Bakit? Tapos? Nag-iwalay sila.
Maliit pa po ako nun.
Maliit ka pa nung nag-iwalay sila? Pero nakikita mo yung tatay mo. Ngayon, nakikita pa kayo.
Opo. Nadalaw din po siya sa bahay.
Ah, nadalaw siya. Ano sinasabi niya sa'yo pag nadalaw siya sa'yo?
Oo, ano parang wala po siya sinasabi. Nagbibigay na lang po ng pera.
Bibigay lang. Di ba pag Navy maraming pera?
Opo, inaabutan niya rin po si Mama.
Minaabutan niya. Eh, bakit ka pa nagtitinda? Eh, may pera naman pala tatay mo.
Hindi, minsan lang po yung nag- nagbibigay si Papa.
Minsan lang?
Opo.
Pag nabenta mo to lahat, binibigay mo kay mama yung benta mo.
Opo.
Nakakaawa ka naman. Bakit yun? Bakit yun? Okay lang naman magtinda ka eh. Pero dapat nag-aaral ka pa, no?
Next year na daw po ako pag-aaralin ni Mama.
Bakit? Bakit ka pinahinto? Sayang naman.
Hindi ko lang po kasi alam. Bigla na lang po ako pinahinto.
Hala. Saan ka ba nag-aaral?
Sa Cavite City po, dati.
Hmm.
Sa May Manuel Rojas po.
Ano sabi ng tatay mo nung pinahinto ka sa pag-aaral?
Wala po siyang sinabi. Hindi, hindi niya po alam na pinahinto po.
Ay, hindi alam ng tatay mo. Anong gusto mo paglaki?
Fireman po.
Fireman! Bakit fireman?
Wala po, gusto ko lang.
Hmm. Masarap. Hmm. Ilan na nabenta mo?
Mga nasa eight po.
Walo na. Ibig sabihin kanina puno ito.
Opo.
Nilalakad mo lang?
Opo.
Ano oras ka na nag-start magtinda?
One po. Para maaga daw po ako na makauwi.
Pag uwi mo ng bahay, an
Nagpapahinga na po kami ni Mama.
anong trabaho mo sa bahay?
Po.
Anong ginagawa mo sa bahay pag uwi?
Na ano po, nagpapahinga na po kami ni Mama. Minsan po naglalaro po ako sa labas.
Naglalaro ka. Binibigyan ka rin ng pera ng mama mo.
Opo.
Sipag mo na, buti hindi ka ano, hindi ka nahihiya na magtinda. Hindi naman.
Hindi naman po.
Bakit mo ginagawa ito? Magtinda.
Gusto ko lang po tumulong kay mama.
Nagot mo tumulong kay mama. Mga kapatid mo nagtitinda rin?
May, may trabaho po sila sa Cavite.
Um, ay yung pinakabunso, anong ginagawa?
May sakit po.
Um, okay. Dahil napakasipag mong bata, bilhin ko na lahat. Okay lang? O sige, akin na. Bilangin mo. Ano yung pangalan mo ulit?
Kirby po.
Kebi?
Kirby po.
Kirby. Kirby. Sipag na bata, no? Galing. Ayan. Magkano isa? singkwenta? Pag nabenta to lahat, magkano porsyento mo?
Minsan po binibigyan po ako ni mama fifty.
Ah, fifty.
Pang merienda ko po.
Pang merienda mo. Another plastic. Pare-parehas lang yan? Okay. Wow, di maaga ka na uwi ngayon. Tatlo. Bali, anim, walo. Oh, wag na ito yung plastic. So, magkano na lahat? Marunong ka magkwenta. Magkano na yon? One, uh, six, eight, nine.
Nine. Plus plus po yung dalawa, eleven.
Hindi. Nine na lahat. Ayan o. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Plus yung isa. Ito yung kinainan ko eh. O, nine. Magkano lahat? So, may isa na doon yung nakain. O, dito bilangin mo. O, one hundred.
one hundred, one fifty, one, one, two hundred, two fifty, three hundred.
O. O.
Nakalimutan ko.
Nakalimutan mo. Kaya kailangan mag-aral ka ha. Para pag lumaki ka, magnegosyo ka, hindi ka maluloko. So, ganito yon, no? one hundred, two hundred, kasi singkwenta, di ba isa? So, dalawang piraso is one hundred. one hundred, two hundred, may isa pa doon. Isama mo to isa, three hundred, four hundred. Plus may isa, four fifty. O, alam mo na. Kaya importante, mag-aral ka ha. Kahit anong mangyari, kausapin mo yung mama mo. Ituloy mo yung pag-aaral kay sayang yung panahon. No?
Baka mawili ka na yan magtinda, baka hindi ka mag-aaral. Paglaki mo, kawawa ka. Di ba? Okay? O, sige. Anong hindi alam ng tat ng papa mo na ano, nag-stop ka sa pag-aaral?
Ah, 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 po ata.
Kailan kayo huli nagkita ng tatay mo?
Nung nakaraan pa po.
Mga ilang, gaano na katagal?
Matagal na rin po.
Matagal na rin. Kirby, naka-video tayo, okay lang?
Opo.
Okay lang. Shoutout mo na lang yung tatay tsaka nanay mo. Ha? Sabihin mo, nahuli ako ni Daddy Frankie. <laughs> Oo. Oh. Sige na, shoutout mo. Kumustahin mo sila.
Nahiya po ako.
Ah, huwag kang mahiya. Oh. Oh, ito, magkano yun? four fifty. one, two, three, four fifty. Bilangin mo.
Tama po.
Tama?
Opo.
Very good. Oh, shoutout mo na yung ano, tatay mo. Huwag kang mahiya. Ang ikinakahiya yung masamang gawa, pero yung ganito, proud nga kami sa'yo kasi ang sipag mo maghanap buhay, yung biruin mo, mainit yung panahon, naglalakad ka mag-isa. Di ba? Oo. Mga kapatid mo, shout out mo na lang. Ano sasabihin mo sa ano, sa mga kapatid mo?
Nahiya po.
Mahiya ka. O, sige. O, may bigay pa ako sa'yo. Eh, di ba binigayaran na kita? Ito para sa'yo. Okay.
Bigay ko na rin po kay mama.
Ha?
Bigay ko na rin po kay mama.
Bakit?
Tulong ko po sa Tulong ko na lang po sa
Ha? At tulong mo na lang sa mama mo. Bakit? Bakit mo? Bakit mo tinutulungan si mama?
Wala po. Gusto ko lang po tulungan si mama.
Bakit?
Kasi po nung bata kami, inalagaan niya po kami.
Ha? Kasi nung bata pa kayo, inaalagaan niyo kayo.
Opo.
Kaya ngayong matanda ka na, tutulong ka na rin. Bait mo naman. Bakit ang bait mo?
Opo.
Ha? Ah, sige. Ito, isa pa. Bigyan kita isa pa. Gusto mo? Nasaan na? Wala na pera. O, isa pa. Para sa'yo to. Anong gagawin mo dyan?
Pambili po ng ano, pagkain.
Bili ka pagkain mo. O, sige, mag-iingat ka ha.
Opo.
Ako nga pala si Daddy Frankie.
Opo. Ako po si Kirby.
Ikaw si Kirby. O, sige, ingat ka. Uwi ka na para mapagpahinga ka rin, ha?
Opo.
Okay.
Thank you po.
Oo.
Thank you po.
Okay, napakasipag na bata, mga kababayan. Bigyan ko siya ng pera pero ibibigay na lang daw niya sa kanyang mama. Hindi niya inisip yung kanyang uh, sarili. Sana lahat ng bata kagaya niya. Pero nakakapanghinayang mga kababayan, no? Anak daw siya ng Navy. Tatay niya pala Navy. Pero naghiwalay sila ng mama niya. Kawawa talaga ang mga bata, mga kababayan, pag nagkahiwalay ang magulang, no? Biruin nyo sa edad sampu. Although, Para sa mga bata naman talaga yun, maganda mga kababayan talaga yung uh, natut bata pa lang sila, natuturuan na sila mag, ah, magtrabaho, maghanap buhay, para pag bumuo sila ng pamilya, is hindi sila nahihirapan, advantage na yon. Kaya lang mga kababayan, sa edad din na sampu, dapat na pag-aaral. Hindi natin alam mga kababayan kung ano talaga punot dulo, no? Pero sana, hiling ko na mapag-aral muli yung bata dahil ayon sa kanya, uh, pina-stop daw siya ng kanyang mama. So maraming maraming salamat mga kababayan, si Kuya Kirby na nasa lubong lang namin sa daan na to. God bless po! Bye-bye. Ay, sticker wala? Ayan.